narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Ruel and Miss Rachel. Pumunta naman si Kuya Ruel sa kwarto nila Miss Rachel upang bisitahin ito at ipakita sa mga viewers na nandoon si Miss Rachel. Medyo busy nga lang si Miss Rachel noon sapagkat siya ay nagtutupi at nagaayos ng kanilang gamit sa bahay. Dito ay makikita din natin kung gano'n talaga kasipag si Miss Rachel. Pagkatapos naman ito, ay sinasabi nga ni Kuya Rowell kung gaano niya na talaga kamiss si Miss Rachel. Grabe nga at nakakilig na talaga ang dalawa sapagkat napaka-open nila sa isa't isa at napaka-close na nila kumpara sa unang beses silang nagkita. <laughs> sa gamit ko. Ga, dun ka muna. ka muna. Ga, dun ka muna. Dun ka muna. Ka muna. Ka muna. Ka muna. Ka muna. Yeah, ang cute niya, mukhang si Elona. <laughs> Uy, lipat ako. Okay lang yun. Ako man din. Kumusta ka daw? Nagtutupi pati ako. Hindi, kumusta ka? Go. Kamusta ka? Ha? Bawa 5K. Kamusta ka? Bawa 500 na Kumusta Kamusta ka? Ayos lang. Yan dito mo. Hindi ba? Yung masakit diba? Sabi ni Lola mo. Okay lang ako. Uy. Huwag ka mag-uwi. Okay, okay ka. Okay lang Bukas ang papa check up po kami. Eh di sana di ako nakakapaglinis ngayon, no. Oh. Tama naman nakakapaglinis na ako. Kaya pala hindi siya nagreply. Hmm. Kumusta po daw ka? Ayos lang. Hmm. Ang cute nila nga, magasan yu... <laughs> yung... Yung papi baga. Papi man ano I... ido? Yung papi mukhang may dapat may ano dito, bell. Tama. Ah, edi eh, mukha siya ano ganyan, ang cute na. Hindi na palungkat ko lang to sa ano ko, 'di ba, Jejemon days? Oo, oo, mga ganyan. Okay. <laughs> mukha si Elona nga noon, yung sa PBB, mga ganyan-ganyan. Ang ganda mo, go. Ang ganda mo, Go. so ngayon lang. 'Di, araw-araw. Yes po, Papa natin ito. O ikaw naman, shout out amazing, amazing Janu, Hello po. Yan. Ano masasabi mo? <laughs> Ano man sabi mo na nandito na ako? Ay, kailangan po yung masabi. Hindi <laughs> kasi ilang... Ang masasabi ko lang. Tulungan mo ako magtupi. Oh, sige. Ilang months din tayo hindi nagkita. Tapos... Oh, Ang maybe... oo Months man na ano. Aldaw lang be. Aldaw. <laughs> Aldaw lang pala. Hindi. yung mga memories ha. Yung mga ganyan. Mga araw na <laughs> memories bakit? Ate, <laughs> Kala mo naman nag... Nay! Kala mo naman nagkawin tayo ng napakatagal na panahon. Siyerte. Sure, Uy, Manilangga, um, kala mo naman ako pa... nagka lang si Langga. Sa totoo lang, talagang namiss ko siya. Sa May camera ah, lang kasi. Hindi, totoo. Hindi na chat mag-ako sa'yo. Miss mo man ako? Oo. oo. Gano'ng ka-miss? Ha? Huh? 100.1 percent. Ay, parang kabutugan mo yun. Baka piso. Ano piso? Hello po, mga kalingap. Mm, mm Namiss ko to. Ano nang namiss mo? Hmm? Yung gantuhan natin. Nag, ano pati ako? Nagtutupi pati ako? Hindi, okay lang. <laughs> Di ba kayo rin po namiss niyo po silang No? Hello yeah. po. Ati, Shout out si po, Ati si Catherine Ati, Shout out po, Ati yung Official. Shout out kay Ati Rochelle Agurto. mo muna, may bibigay ako. <laughs> ano yun? Uh, I just want to grab this opportunity. Ano man yung ga-uwi ka? Ga? Ay. Ano yan? May bibigyan ako sa iyo. Ang taga lang yan. Alam ko na makakatulong ito. Ano? Ito. <laughs> Sinalo ko na. Saan yan? Gama'y nagpabigay sa iyo. Naginamit lang po akong instrumento. May inabot din na tulong si Kuya Ruel kay Miss Rachel, ngunit pinaabot lamang ito sa kanya. Sabi nga ni Kuya Ruel ay ginawa daw siyang instrumento ng Diyos para mabigay ang tulong kay Miss Rachel. Pagkatapos naman ito, pinag-usapan din nila na magpapacheck up nga si Miss Rachel sapagkat may sumasakit sa kanya. Naging humble naman si Miss Rachel at sinabi na, wala lang naman daw yun. At syempre, nakakatupi at nakakalinis pa naman daw siya. Baka wala lang daw yun. Sabi naman ni Kuya Ruel ay hindi pwede sapagkat dapat maging priority nila ang kalusugan ni Miss Rachel. Kitang-kita natin dito kung gaano talaga kaalaga si Kuya Ruel sa dalaga na si Miss Rachel. Grabing at nag-aalala talaga si Kuya Ruel kay Miss Rachel kaya sinabi niya na agad-agad daw at bukas ay magpapacheck up kaagad sila. Kitang-kita naman na na-appreciate ito ni Miss Rachel. Grabe at nakakilig na ang nangyayari sa dalawa at sinasabi pa nga ni Kuya Ruel doon kung gaano niya rin kamahal si Miss Rachel. Natawa din ang dalawa sapagkat ang mga bashers si sinasabi na baka daw buntis na nga si Miss Rachel. Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay ang sumasakit sa kanya ay bandang leeg kaya wag daw silang judgmental. Sapagkat kung buntis daw siya dapat daw nagsusoka yun o nahihilo eh hindi naman daw ganon at hindi magiging ganon. ko mo na malit ang mukha mo. Ginamit ako bilang bridge. Tulay. Stupid mo mga Tagalogin ka. Wala ka naman sa States. Ito uh, sa United Philippines. Yeah. Uh, ginamit akong tulay no, ng mga taong ito. Ano? Upang may abot sa iyo ang tulong. Grabe, salamat. Na magagamit mo sa pangaraw-araw. No? Bibigyan kita ngayon. Pero naman itong nag-aunto ano dyan. <laughs> <laughs> ng isang milyon. Isang milyon. <laughs> ng pagmamahal. <laughs> <laughs> Sabi daw ni Ate Lynn, From Hong Kong. Salamat po, Atilin. Atilin Dagyo. Nagpab nagpabili siya sa akin ng ano. Sing Sing. Eh? Hindi, <laughs> nagpabigay siya ng cash. Uh, ito yung magagamit sa pang-allowance mo sa pang araw, -araw no? Salamat po, Atilin. Hindi ko na i vlog kasi andito na. Uh, Naka-live po tayo. Naka-live kung iabot sa live kung iabot sa kanya, no? No na, na po. Kasi para naman makita po ng mga sponsors natin, ng mga nagpaabot po nito. Walang ano yan. Oo. Oh. Diba? Uy, ayan. Mm -hmm. Ga. Ga ba ka mga full? Na full na yan sa'yo. Jejemon ko mo. Jejemon daw. Jejemon. <laughs> ga, si Ate Lynn from hanggang One, two, three thousand peso. Wow, Ate Lynn, salamat wow. po. Grabe silang ga pag nagmamahalagi yung Jejemon. Uy, hey, grabe. Gan... Para sa kanya, Jeju lang yun. Para sa akin, ano na yun. <laughs> na salamat po, salamat po. So, sa ikaw ga, uh, galing kay, ano yan, kay Ate Kung cash ba daw o hindi. Sabi Tita Elise. Those were the days, memories yun. Those days, yan yung ginagamit po nilang ga. Pasabi kay Rachel yung sapato sa likod ng pintuan. Hmm? Yan. Baka need mo, no, need mo no vitamins lang Huwag ka papayag dong na hindi siya mapacheck up. Yes po, Ma'am Laila. Majority po sa atin, di ba, hindi papayag? Oo. Agree po sa akin? oh, agree po. Um, na? um, -agree. Marami. Press 1 Press one. Press Oo, one, okay. one. High <laughs> um, <okay. laughs> cholesterol. Lakas kasi kumain. Uy, <laughs> <Oy>, wow. Joke <laughs> yung, lang. Pasok na? Hmm? Hindi pa. Ito pa lang. Diyan yan. Huwag ka pa ba yung yes po. Pa-check ka na lang ga. Pa-check? Pa-check up ka na lang ga. Pag-sige. sige po. sige na Ah, pwede sabado naman po. Pwede po sabado. Ay, kaso merong ano dito bisita. Pero, hindi naman yan mag-matter, no? Kasi dapat top priority natin. First priority. Hindi mag-matter yung mga bisita. Kasi dapat yung matter natin yung health mo lang ga. No? si Justice naman yung mga bisita kung yung kalusugan mo is hindi naman maayos, hindi naman siya healthy. So, kailangan mapacheck up natin. Huwag matigas ang ulo, ayun o. Naka-live tayo ngayon, di ba? Huwag matigas ang ulo. Huwag, no, hindi matigas ang ulo po. Ay, hindi naman matigas naman talaga ang ulo kasi pag binanong matigas talaga ka siya. You know, di uh, uh, ba? Oo, o, o. oo. Hangga, great job ka na. <laughs> so, uh -huh inaano mo na naman yung pagiging grateful ko. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!